So mga guys, kung hanap niyo isang damokal na ano mga guys, kamyas, narito na. What's up, what's mga guys? Ako nga pala si Nestor LB TV mga guys. What's up, what's up? Subscribe naman mga guys. What's you? Guys, napakarami mga guys. Gabanig ang bunga mga guys. Ayan. Ang kamyas. Yan mga guys. Oh, ang lalaki ang bunga mga guys. Wow. Yummy, yummy mga guys. Paikutan natin mga guys. Ayan. Ah, grabe mga guys. Dami. Wow. Ang dami mga guys. Oh. Kabanig bunga mga guys. Grabe.